Ang kwento ng aking paggising, layunin, at pag-ibig. Ang pangalan ko ay Jack M., isinilang noong Hunyo taong 1981 sa Mexico. Walang maganda sa aking kwento. Walang sulit na awitin o isulat na parang isang kwentong engkanto. Markado ako ng kadiliman ng buhay, ng mga bakas na iniwan ng mga sirang daan, ng mga di natupad na hangarin, at ng mga maling desisyon. Hindi nagsimula ang aking buhay sa liwanag, ni naitayo man sa pundasyon ng kagalakan. Bata pa lamang ako ay napalapit na ako sa espiritualidad sa pamamagitan ng isang sekta na nagkukunwaring kapatiran. Ngunit di nagtagal ay natanto ko na sa likod ng bawat pangakong kaligtasan, ay puro kasakiman at kasinungalingan lamang ng tao. Umalis ako ng walang gaanong sinasabi, ng walang ingay. Sa halip na mahanap ang pangmatagalang kapayapaan, ang natagpuan ko lamang ay ang pagkadismaya, ang kawalan, na laging sama-sama sa akin. Nabuo ang ideya na ang lahat ay relatibo. Kung ang mundo ay sira, bakit pa ako maghahanap ng mga sagot? Pumunta ako sa Europa pagkatapos ng kolehiyo, naghahanap ng isang bagay na ni hindi ko alam kung ano. Sa Prague, naging malaya ako. Mayroong kakaiba sa hangin doon, kawalan ng pag-asa at ecstasy. Ang lungsod mismo ay puno ng kadiliman. Alak at kababaihan ang laging handa. Ang konsepto ng pagiging isang 23 anyos na Latino sa gitna ng silangang Europa. Minahal ko ang aking kayumangging balat, iyong kinamumuhian sa aking bansa. Marunong akong mag-Czech, oo, dahil sa pagmamahal sa wika, dahil ang lahat sa aking paligid ay isang palaisipan na walang solusyon. 7 taon akong nanirahan doon, walang direksyon, walang layunin, basta't nagpapadala sa isang pagnanasa patungo sa isa pa, isang pagkikita patungo sa isa pa, sa susunod na bar, palaging naghahanap ng isang bagay na hindi ko kailanman nahanap. Nabuhay ako para sa aking sarili, malaya ako, sa isang bula na walang ibang makakaunawa. Walang laman ang aking buhay, gayunpaman, dapat kong sabihin na sa aking kawalan ng malay, masaya ako, napakasaya. Nang bumalik ako sa Mexico, inisip ko na maaari kong mahanap ang isang konkretong layunin. Pagkatapos ng panahong paghahanda at isang nabigong negosyo, tinalikuran ko ang pangarap na maging negosyante at naging isang simpleng empleyado na lamang. Gayunpaman, dahil sa aking kakayahan, nakakuha ako ng posisyon sa 1% ng pinakamataas na kinikita sa bansa. Marami akong natulungan, oo, ngunit hindi kailanman sapat, palaging may gusto pa ang mga tao. Ang sa una'y kabaitan, kalaunan ay nagiging obligasyon. At pagkatapos ay nagiging masama ka, kapag ayaw mo nang magbigay pa. Ang aking materyal na buhay ay naitayo sa isang marupok na lupa, isang ilusyon. Walang nagpaparamdam sa aking kumpleto. Ang pera ay hindi napuno ang kawalan, at ang kalungkutan ay lalong lumalala habang tumatagal ang panahon.
At noon, sa gitna ng lahat ng ito, nakilala ko siya. Mako, isang pangalang, sa kabila ng lahat ng nangyari, patuloy na tumatagos sa isipan ko na parang paulit-ulit na alingawngaw. Hindi siya dumating para iligtas ako, ni ako man para iligtas siya. Nagkita kami, na parang dalawang nawawalang kaluluwa, na naghahanap ng kung anumang hindi namin alam na kailangan. Mula sa unang sandali, ang presensya niya ay humila sa akin, inangkin ako. Umiibig ako sa kanya, ng malalim, sa isang intensidad na hindi ko alam na kaya pala. Ang ganda niya, ang pagkabaliw niya, ang pagiging mapang-akit niya, ang pagiging rebelde niya, ang magaganda niyang mga mata, at kasabay nito, ang kawalan niya ng kamalayan, ang kanyang kadiliman, ang kanyang kakulangan, ang kanyang kawalan ng kapanatagan at ang kanyang kahinaan. Napagpasyahan kong tulungan siya at sa pagtulong ko sa kanya ay natulungan ko rin ang aking sarili. Siya ang pag-asa, hindi ko pa nakita noon o pagkatapos ang isang taong tulad niya. Gusto kong mailabas siya sa kanyang kalagayan, bigyan siya ng panibagong buhay. At pumayag siya. Akala ko'y nakahanap na kami ng tamang landas. May marka pa nga ng pangalan niya sa aking mga kamay, hindi ko na kailangan ng tato, may marka ako ng mga pinili. Ngunit di nagtagal, naunawaan ko na ang pag-ibig ay hindi sapat. Ang aming relasyon ay sumabog sa terminal. Nabulok ito sa bigat ng mga anino na kapwa naming pasan. Ang una kong akala'y kanlungan ay naging isang palaruan ng digmaan. Alam ko mismo kung kailan ko nasira ang puso niya. Naiwan ito sa loob ng isang basurahan na may takip na masyadong mabigat para mabuksan at makuha ito muli. Pagkatapos noon, wala nang nagbago. Pinagwasak namin ang isa't isa. Sinaktan namin ang isa't isa sa mga paraang mahirap ko pa ring tanggapin. Nagtaksil kami sa isa't isa, tinulak namin ang isa't isa sa sukdulan, at kahit na ganun, hindi ko siya kayang iwan. Ang pagmamahal ko sa kanya ay naroon pa rin. Kahit na ang lahat ng pinagsamahan namin ay kaila hilakbot. Parang dalawang pusa na nasa loob ng isang sako na nagsisikap na makalabas, nasaktan namin ang isa't isa ng sobra. Habang ang relasyon ko kay Maria ay gumuho, ang aking buhay sa trabaho ay gumuho rin. Ang pagtataksil ay naging isang paulit-ulit na pangyayari, isang anino na hindi kailanman umalis sa aking tabi. Ang aking kasamahan, isang taong nakakaalam ng aking pagsisikap at talento, ay gumamit ng aking software para makuha ang posisyon na para sa akin, isang posisyon na aking pinaghirapan, na pinagpuyatan, na pinagpawisan ko. Nagtrabaho ako sa isang proyekto na hindi natapos ng isang grupo ng mga inhinyero na mas kwalipikado pa sa akin. Natapos ko ito mag-isa, walang suporta, walang tulong, at sa loob lamang ng ilang araw. Ang nagawa ko sa loob ng ilang araw ay hindi nila nagawa sa loob ng ilang buwan. At ang gantimpala ko ay ang pagkakatanggal sa trabaho. Pinagtrabahuan ako. Ang opisyal na dahilan ay hindi ko daw sinunod ang protocol, na nilabag ko ang mga patakaran.
Pero ang totoo ay mas mapait, kinasusuklaman nila ako dahil mas magaling ako sa kanila. Kinasusuklaman nila ako dahil pinatunayan kong hindi ko sila kailangan, kaya kong gawin ito mag-isa. Lahat ng pagod ko, lahat ng dedikasyon ko, parang nawala na lang na parang walang ibig sabihin. Ang makitang ang trabaho ko ay inaangkin ng iba, samantalang ako'y walang-wala, ay isang suntok na hindi ko pa rin matanggap. Lahat ng itinayo ko ay gumuho sa harap ng mga mata ko, at wala akong magagawa para pigilan iyon. Ang pagbagsak ay hindi maiiwasan. Nawalan ako ng trabaho, ng mga relasyon, ng katatagan. Nung mga panahong iyon, ang alak ang naging tanging kasama ko. Para itong pagtakas, isang paraan para makalimot, isang pampalubag loob. Pero lalo lang pinarami ng alak ang lahat, lalo pang lumawak ang lungkot na nararamdaman ko. Walang kaliwan sa mainit na alak, walang kaliwan sa mga tao, tanging ang walang laman na pag-ulit ng aking kawalan ng pag-asa, ng aking kawalan at kalungkutan. Dapat kong sabihin na sa kumpanya ko, pinaglakbay nila ako ng mahigit 1,500 kilometro papunta sa ibang lungsod. Malayo ako sa bahay nang mangyari ito, at nangyari ito pagkatapos ng mga buwang pagtatanggi mula sa aking mga kasamahan sa trabaho. At sa mga araw na ito, si Mac ay naging lalong malupit. Sinabi niya sa akin na nandidiri siya sa akin, na hindi niya ako kailanman minahal, at kung hindi dahil sa pera, hindi niya ako sasamahan. Na sa tuwing magkasama kami ay kinasusuklaman niya ito. Sinaktan niya ako ng higit pa sa sino mang nakasakit sa akin. At ginawa niya iyon ng may pang-iinsulto, kinukwento kung paano siya nakikipagrelasyon sa kanyang minamahal na si LA, at hindi nag-iingat, at sabay na inaalok ang kanyang sarili sa akin, kapalit ng pera, syempre. Sinimulan ko siyang tawaging malanding puta, isang bagay na pinagsisisihan ko ng sobra. Dahil gaya ng sabi ni Sor Juana, sino ang mas nagkakasala? Ang nakikiapid dahil sa bayad, o ang nagbabayad para makipag-apid? Ang Guadalajara ang pinakamadilim na panahon ng buhay ko. Pagkatapos ng lahat ng naranasan ko, ang kaluluwa ko ay wasak na. Ang lungkot na nararamdaman ko ay higit pa sa emosyonal, ito ay isang malalim na hukay na hindi ko kayang punuin ng kahit ano. Ang bawat araw ay parang isang mahabang paghihirap, at kahit na nakakahanap ako ng kaliwan sa alak, sa mga walang kwentang usapan o sa anumang pansamantalang libangan, ang kawalan ay nananatili pa rin. Parang unti-unting gumuho ang buhay ko, at wala akong magagawa para pigilan ito. Pakiramdam ko ay wala na sa kontrol ko ang buhay ko, parang hinila ako ng universo pababa sa bangin nang hindi man lang ako binigyan ng pagkakataong makawala. Nang nasa Guadalajara pa ako, mas bumilis ang pagbagsak ng mga pangyayari.
Hindi lang ako nawawalan ng direksyon, para bang mayroong isang bagay na nagbabanta sa akin. Mahaba at mabigat ang mga gabi, at sa tuwing nag-iisa ako, may kakaiba akong nararamdaman sa paligid na hindi ko maipaliwanag. Nagsimulang may makita akong mga anino, mga figurang gumagalaw sa mga sulok na may ilaw sa likuran, kahit alam kong walang ibang tao sa silid. Nang una, inakala kong gawa lang ito ng aking imahinasyon, na baka pagod na ako o apektado ng stress. Pero habang tumatagal, lalong sumisidhi ang mga aninong iyon. Nanatili sila roon, nagmamasid. Nararamdaman ko ang presensya nila kahit hindi ko sila direktang nakikita. Nasa madilim na lugar ako, hindi lang sa isipan ko, kundi pati na rin sa paligid ko. Doon na ako naghanap ng sagot at nagsimulang makinig sa mga video ng tarot at channeling. Hindi ako naniniwala sa mga ganyang bagay noon, pero sa panahong iyon, lubha akong naliligaw kaya kahit anong posibilidad na maunawaan ang nangyayari ay susubukan ko. Nang una, ang mga tarot reading na natagpuan ko ay medyo pangkalahatan lang. Pero isang gabi, nagbago ang lahat. Isang babae ang nagsalita sa loob ng isang oras tungkol sa buhay ko. Nakakagulat ang katumpakan nito, inilarawan niya ang sitwasyon ko ng detalyado na hindi ko na maikakaila. Una, pinag-usapan niya ang nakaraan. Sinabi niya ang mga bagay na ako lang ang nakakaalam, ang mga bagay na kamakailan lang nangyari. At ginawa niya iyon ng may katumpakan na nakapagparalisa sa akin. Pagkatapos ay sinimulan niyang pag-usapan ang kasalukuyan, ang trabaho, ang pagtataksil, ang mga panloob na pakikibaka, si Mac. Inilalarawan niya ang buhay ko, ang bawat salita ay tama. Pero ang talagang nakakaapekto sa akin ay nang pag-usapan niya ang kinabukasan. Nagsasalita siya tungkol sa banal na proteksyon, sa mga anghel na nakapaligid sa akin, sa mga hinirang, at sa isang layunin na hindi ko pa nauunawaan. Sinabi niya sa akin na hindi ako nag-iisa, na ang lahat ng aking kinakaharap ay bahagi ng isang bagay na mas malaki. Sasabihin ko na hindi ko pa nakakausap ang babaeng ito, pero patuloy kong pinapanood ang mga readings niya at patuloy niyang inilalarawan ang mga nangyayari sa buhay ko araw-araw. Kahit nakakahanap ako ng kaunting kaliwan sa mga salitang iyon, takot pa rin ako. Naroon pa rin ang mga anino, at sa bawat naririnig kong pagsisiwalat, lalong tila nagiging totoo ang bigat ng aking kalagayan. Para bang nakulong ako sa pagitan ng dalawang mundo, ang isa'y puno ng sakit at kadiliman, at ang isa pa, mas madilim pa, ngunit tila malayo. Parang naglalakad sa lubid sa gitna ng bangin, hindi alam kung ano ang nasa magkabilang panig. Sunod-sunod na umalis ang mga kaibigan, sunod-sunod na pagtataksil, at ang kalupitan ni Mac.
Isang gabi, akmang magpapatiwakal ako gamit ang isang cable, pero may nangyari at napagpasyahan kong manalangin sa Diyos, bagay na hindi ko nagawa ng maraming taon. Sumagot ang Diyos. Sa panalangin ko, ang tanging hiling ko lang ay kung si Mac ay hindi para sa akin, sana'y alisin na ang sakit na nararamdaman ko. Tapat na sabihin, wala na akong pakialam sa iba, kundi siya lang. Napapagod na ako, nasasaktan na, hindi ko na kaya. Hindi nawala ang sakit, pero humina ito ng sapat para makabangon ako at bumalik sa aking dati, at ginawa ko nga. Ang corrupt na kumpanyang pinagtatrabahuhan ko, syempre, hindi nagbigay ng makatarungang bayad, kaya bumalik ako ng may kaunting pera at maraming utang. Ilang araw akong nanatili sa bahay, hanggang sa may nangyaring kakilakilabot. Isang umaga, naglakad ako kasama ang aso ko, isang regular kong ginagawa. Ang hangin ay mabigat, pero hindi ko gaanong inisip. Naglakad ako sa mga kalye nang hindi inaasahan na magbabago ang lahat sa araw na iyon. Bigla, hinarang ako ng isang grupo ng pulis. Akala ko noong una ay isang routine check lang, pero agad na naging kakaiba ang lahat. Inisihan nila ako ng pagdadala ng droga at armas, mga bagay na wala naman talaga sa akin. Wala akong maintindihan. Napagpasyahan na nilang ako ay may sala. Kinadena nila ako roon mismo, sa harap ng aso ko, at dinala ng hindi man lang ako binigyan ng pagkakataong tumawag kanino man. Habang nasa sasakyan ng pulis, ipinaliwanag nila ang lahat. Isang pulis, may isang mapang-uyam ng ngiti, ang nagsabi sa akin na wala raw itong kinalaman sa akin. Isang pag-aayos ng alitan pala ito. Mukhang may gusto sa akin ng asawa ng isang maimpluwensyang kapitbahay, at ang lalaki, nagpasyang isali ako sa bangungot na ito. Ang pinaka-ironic, hindi ko nga sila kilala. Wala akong alam sa kanila, sa kanya man o sa asawa niya. 2 araw akong nakulong. Ang lugar ay isang maruming kulungan. Mamasa-masa ang mga dingding, ang baho ay hindi matiis, ngunit nakapagkaibigan ako at pinrotektahan ako ng Diyos. Habang ako'y naroon, sinamantala ng mga tiwaling pulis ang pagpasok sa bahay ko. Sabi nila ay naghahanap sila ng ebidensya, pero ang ginawa lang nila ay magnanakaw. Pagbalik ko, wala na ang mga computer ko, telepono, tablet, bag, lahat ng mahahalaga kong gamit. Para bang sinadya nilang sirain hindi lang ang kalayaan ko, kundi lahat ng pinaghirapan ko. Pero kinuha rin nila ang aking mga takot. Doon, sa sitwasyong iyon, natanggap ko ang unang direktang senyales mula sa Diyos. Walang paligoy-ligoy, walang pag-aalinlangan, walang kalokohan. Mga araw bago, sinabi ng tarotista na makakakita ako ng balahibo sa isang lugar na hindi inaasahan, at sa sandaling iyon malalaman ko na ang Diyos ay kasama ko. Sa kulungan, habang hinihintay ko ang desisyon, madumi at maputik sa talampakan ng aking sapatos, nakita ko ang isang puting balahibo ng ibon.
Sa sandaling iyon, nagkaroon ako ng pagkaunawa, ang Diyos ay kasama ko at walang mangyayaring masama sa akin, at ganoon nga ang nangyari. Sa huli, napatunayan ko ang aking kawalang kasalanan. Nakalaya ako, walang anumang kaso, pero ang karanasang iyon ay nagmarka sa akin. Nahanap ko ang hinahanap ko. Ang malaman na kaya nilang mag-imbento ng napakalaking kasinungalingan, na kaya nilang sirain ang iyong buhay sa isang iglap, ay nag-iwan sa akin ng sugat na hindi pa naghihilom. At, gayunpaman, narito ako. Nakalabas ako sa butas na iyon, kahit hindi na ako ang dating ako, mas malakas na ako ngayon at wala na akong takot. Sa kabuuan nito, ang panalangin ay nabuo, mayroong maraming bersyon, hindi bilang isang malambing na solusyon, kundi bilang isang mapait na kaligtasan, isinilang mula sa kawalan ng pag-asa, mula sa pangangailangan na mahanap ang isang bagay na mas malaki kaysa sa kawalan, sa wala. Sa kabila ng mga panloob na demonyo, ang panalangin ay nagbigay daan sa akin upang simulan ang muling pagbuo ng sarili ko, dahan-dahan. Ang wala ay naging isang uri ng puwersa, isang puwersa na hindi na mapanira, kundi nagbabago. Ito ay simula pa lamang ng sunod-sunod na pangyayari na nagdala sa akin sa sukdulan ng aking kakayanan.